Hello po mga kalucky, magandang umaga po sa ating lahat. Alas onse na po ng umaga at tara, at kunin muna ang mga lucky numbers na ibibigay ko po sa inyo ngayon. Ito po, ito po, nakakatuwa, alam mo kung bakit. Kasi itong mga lucky numbers na to kanina, talaga pong pinaghandaan po namin ito, talagang kinuha ko po ito, nakita ko ito sa isang bahagi ng libro ni Lola Carmen, yung mga puro numbers. Ito po ay isinulat niya pa po na, uh, itong number na ito, nakita ko po yung date, isinulat niya pa po siguro mga uh, nineteen nineteen seventies, nineteen, ganun, mga nineteen seventy-one, nineteen seventy-two pa po niya isinulat ito at parang inilaban niya ito sa sweepstakes noon. Ayan. Kaya ito po yung ibibigay natin sa inyo ngayon sa mga nagchat po na ipinanganak po ng February. Ito po, ito po ang sumada natin ng mga six-digit lucky numbers po ngayon pong alas onse ng umaga. Kaya halika na kung ready ka na at ready na rin ako, tara na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Kaya mga kalucky, ito na po ang mga lucky numbers abroad. Uumpisahan natin. Kunin mo na ang ten-digit lucky numbers. Ito na. Number twenty-three, number thirty-nine, number fifteen, number sixty-five, number sixty-two, number fifty-two, number forty-eight, number forty-four, number fifty-three, at number twenty-seven. Ayan mga kalucky. At ito naman po ang eight-digit lucky numbers abroad. Ang eight-digit lucky numbers abroad mo ay number eighteen, number twenty-one, number nineteen, number twenty-seven, number thirty-three, number thirty-five, number forty-two, at number eight. Ayan po mga kalucky. At syempre, ito naman po ang seven-digit lucky numbers abroad. Ang seven-digit lucky numbers abroad mo ay number twenty-one, number twenty-seven, number thirty-six, number thirty-four, number twenty-two, at number six, at number twelve. Ayan po mga kalucky. At ito naman po ang six-digit lucky numbers one to twenty-nine. Ang six-digit lucky numbers one to twenty-nine mo ay number nineteen, number twenty-two, number twenty-four, number twenty-five, number eight, at number seven. Ayan, at ito naman po ang six-digit lucky number zero to nine. Ang six-digit lucky number zero to nine mo ay number two, number four, number six, number six, number eight, at number one. At syempre mga kalucky, ito naman po ang five-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Ang five-digit lucky numbers abroad mo ay number twenty-five, number thirty-one, number twenty-seven, number twenty-three.
At number fifteen. Ayan po mga kalaki. At syempre, kompleto na po ang mga lucky numbers abroad. Punta na po tayo dito sa Pilipinas kung saan naglalakihan po ang mga prices ng six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five at six fifty-eight six-digit lucky numbers. Eto na, kunin mo na. Ngayon na. Eto na po mga kalaki. Pero bago yan, syempre, sa mga nais po makakatanggap ng mga lucky numbers na libre, dapat po nakapollow po kayo sa amin, sa aming vlog. Kami po ang mga nagbibigay po ng mga tips at mga ideas. Hanapin po ang Red Parunquin sa Facebook. I-check nyo po lagi ang followers para legit po na, follow, na account po ang napapollow nyo. Red Parunquin po, check nyo ang followers na meron pong three hundred fifteen thousand followers. Kami po yan. At may second account po kami, Red Parunquin din po, na may naka-yellow t-shirt ako na may fifty thousand followers. Kami po yan at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga account namin sa Facebook na pwede po kayo mag-message, humingi ng mga lucky numbers. Pag nakita ko po na kayo po ay nakapollow, comment ng comment, share ng share ng video, papadaan ko po kayo ng mga lucky numbers, libre po yan. At syempre meron po tayong TikTok, four hundred seventeen thousand followers, Red Parunquin po yan. At meron din po tayong YouTube, Red Parunquin din po na merong sixteen thousand two hundred followers. O di ba? Tandaan nyo po ang mga lucky numbers namin, libre, wala pong bayad. Private consultation po ang may membership fee. At mga kalaki, wala po itong pilitan sa may gusto lang. Kaya kung interesado ka na mapasalit, mapabilang sa private consultation at manalo ka tulad nila, naswertehin, malay mo naman yung birth month mo pala at birth year mo. Yun pala yung talagang su-, swertehin na maiko-code ko na maibibigay ko sa'yo. Wala pong pilitan to sa may mga gusto lamang po, magpa-member ka na. At make sure po na matatawagan nyo ako, o kayo po ang tatawagan ko para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao. Okay mga kalaki, eto na po, eto na po mga kalaki ang mga lucky numbers natin. Pilipinas, kunin mo na. six forty-two, number thirty-seven, number twenty-one, number twenty-nine, number eighteen, number forty-one, at number four. Ayan po. At syempre, eto naman po ang six forty-five. Ang six forty-five six-digit lucky numbers mo ay number seventeen, number twenty-six, number twenty-eight, number thirty-three, number thirty-five, at number thirty-nine. At ito naman po ang six-digit lucky numbers, six forty-nine, number twenty-two, number twenty-four, number thirteen, number fifteen, number twenty-seven, at number thirty-eight. Ayan. At syempre, ito naman po ang lucky number six fifty-five. Kunin mo na mga kalaki. Ito, ito, ito na. six fifty-five mo ay number thirty-three, number forty-one, number twenty-eight, number twenty-seven, number eleven, at number eighteen. Ayan po mga kalaki. At syempre, ito naman ang last, ang six-digit lucky number six fifty-eight. Kunin mo na. Number eighteen, number twenty-five, number twenty-nine, number thirty, number forty-seven, at number thirty-six. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers ngayon tanghalian. Takbo na sa suki nyong outlet at make sure po na ilalaban nyo ang lucky numbers namin ng three days bago po natin palitan. At syempre mga kalaki, dapat po ngayong Ber months, bago po magpasko, swertehin na po kayo sa mga lucky numbers natin. At kung uh, interesado ka sa private consultation, malay mo naman ikaw ang next na winner natin dito. Mapabilang ka sa Book of Lucky namin ni, ni Lola Carmen. Abay, magpa-member ka na. Make sure po na makakausap niyo ako bago po kayo magpa-member. Okay? At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo. Eh, ito, happy birthday uli. Happy birthday po kay Melissa, ano to? Melissa Santos po ng Fairview, Quezon City. Fairview, Quezon City. Happy birthday sa iyo, Ma'am Melissa. Ayan, enjoy, enjoy lang po this day at sana po swertehin ka at ilaban mo ang mga lucky numbers namin. Malay mo naman ngayong kaarawan mo, palarin ka. At syempre mga kalaki, shout out po tayo sa mga tricycle driver po dyan sa may Muñoz. Ayan po. Muñoz Public, ano to? Ah, Public Market po, Muñoz, Nueva Ecija. Sa amin po yan. Hello po. Maraming maraming salamat po sa mga tricycle driver dyan na toda na walang sawang nanonood sa amin. At ingat po lagi. At good luck, advance Merry Christmas po mga kalaki. At ang gusto po namin ngayon, ngayong araw na to, magchat-chat ka sa akin na isa ka rin sa mga nanalo. At syempre, dapat payag kang i-post natin. Okay, ingat po at good luck!